So, ayan nga guys, ito yung blueberry muffins na ginawa ko. Meron pang nakasalang. So, don't mind na lang tong pan kasi pekas na niya talaga yan. <laughs> So, ayan. Kakainin namin mamayang merienda. Meron na kaming merienda. Sis, nasarapan talaga dito yung kapatid ko, yung bunso, tsaka yung mga pamangkin ko, lalo na yung anak ko. Ayan, meron kaming kakainin mamaya. Tapos, dumating na rin pala yung order ko sa Shopee kasi yung pinsan ko sa Pangasinan, nagpa-order siya ng, ng sampalok. Eh, dahil nga nag-crave ako sa sampalok, umorder ako sa kanya. Kaso naubos na agad yung sampalok. So, nag-crave pa rin ako. Bumili ako sa Shopee. Eh, dumating na ngayon. Meron din tayong dilis. Ayan. Tapos, bumili din ako ng uh, buto ng kalabasa. Kasi maganda daw to sa good for iron din to. So, ito ay binili ko para kay Sander. Pati itong peanuts. Kasi favorite din ni Sander ang peanuts. Sabi niya tumatalino daw siya pag kumakain daw siya ng peanuts. So, ayan. So, itong dalawang to at ito ay para sa akin. Siyempre, i-share ko din to sa sa mami ko tsaka sa kapatid kong bunso. Kasi siya din yung nakaubos ng isang tub eh. Binigay ko sa kanya. Eh, nagustuhan din pala niya yung bigay ng pinsan ko na galing Pangasinan. So, ako yung naubusan. Kaya yan, bumili ako. So, ito, may nakasalang pa akong isang tray pa na blueberry muffins. Ito ay para sa amin. This is not for sale. Pero kung gusto niyo namang umorder, pwede naman kayong umorder sa akin. Ah, yun nga lang, medyo kami kamahalan kasi blue, uh, blueberry kasi medyo mahal eh. Yan, isa-serve ko ito mamaya. Tapos, bibili naman kami ng pizza. Siyempre, yung walang kamatayang pizza kasi favorite ng mga tao talaga dito ay pizza. Ewan ko kung anong lulutuin ng kapatid ko. O, diba? Ang ganda. Since kami ang magko-consume nito, talagang <laughs> nilahat ko talaga yung blueberry. <laughs> Sobrang dami ang nilagay ko. <laughs> Sobrang sarap niyan, be. Ayan. So, mamaya kukumpletuhin natin yung kulang pa. Kukumpletuhin natin yan. Isa-serve natin dun sa baba. So, ito guys. Ito yung second batch nung binake ko. So, ayan. Meron na kaming pagkain mamaya ng aking mga kapatid, tsaka ng aking mga pamangkin at anak. Ayan. Medyo mainit pa. Mainit eh, mainit. Mainit.
Ayan. So, itong marami. Ito, ito, ito. Ito lagay natin. Ay, ito na lang. So, yung the rest, hindi ko yan ipapakain sa kanila. Ah, yan ay babaunin ng anak ko sa school. So, ito yung isa-serve ko. Ayan. Meron na kaming merienda ng aking mga kapatid tsaka ng aking mga pamangkin at ni Mami at tsaka ni Sander. Kain tayo! Me open the door! So, ito na yung aming blueberry muffins. Wow! <laughs> Ganda! Ito, napasobra sa blueberry. <laughs> Ah!
As ay nakakain.
Hindi!
Ano ya?
<laughs>
Parang New Year lang, eh, bawal kainin.
Mamaya pa, pagdating nila ate.
Naku, seryoso.
<laughs> So, ito nga yung ano, binake ko kaninang umaga. <laughs> Ito na lang yung natira. So, ito, magpe-prepare, magpe-prepare ako ngayon ng ito, itong chang to galing Japan. So, patitikman natin sa kapatid ko kung masasarapan talaga siya. Napakabango. Actually, kaya ko siya nagustuhan kasi lasa talaga siyang ano, yung alam mo yung bigas na sunog. <clears throat> Diyos me. Ang bango. <clears throat> Masasabi mo ba talagang healthy to, tsaka malinis kasi, siyempre, Japan made. Alam niyo naman sa mga sa Japan, malinis talaga silang gumawa, tsaka talagang super healthy. Naku, maa-addict talaga ako dito. So, ewan ko kung ilan ang laman nito. fifty daw? fifty packs. fifty tea bag plus may ten pa siya. O, di ba? Na, <laughs> naintindihan ko. <laughs> O, di ba naintindihan ko siya? So, ayan. Mag-iinit ako ng tubig ngayon. Tapos, ito yung nga pala yung binake ko kanina. Ito na lang natira. Nakadalawa na ako eh. Tsaka nag-pizza pa kami. Kaya, hinay-hinay muna. Kaya magsatsaa kami para makabawas ng mga kina-, kinain namin. Makatunaw naman.
Oh, sobrang init. Yan. Diba? Yan ay aking tsaa.
Ah, eh, kaso nga lang ngayon.
Amoy na amoy talaga. Amoy sunog na ano, na bigas. Mm, sarap niya. Tapos sarap na i-ano sa mukha. <laughs> So, yan. Dadalhin ko na sa kapatid ko.
thirty-seven. Ah, ano? B A, freelance.
Sa ako, sa unit na.
B A.
You know, merong ano oh.
Oh.
Sa atin na yung dalawa?
Ah, sa, sa ating dalawa. Kasi nagiinom sila eh.
Anak ni ano?
Oh.
Oo.
Ha?
Oo.
Tama, tama.
So, ito na yung aming tsaa na galing Japan.
Ganon.
Tikman na natin. Grabe, amoy talagang, amoy talaga siyang
Paano, paano, paano?
Da, about na nga, patingin Wow!
ano, yung, alam mo yung, yung para siyang sunog na bigas.
Um, gout.
Sobrang sarap.
<laughs> Bukod doon, ah, um, wala na.
Ate, medyo, medyo halu-haluin mo. Medyo halu-haluin mo.
Wala akong panghalo eh.
High blood pala minsan.
Ito dito yung, itong ano niya, yung bag niya.
Hindi naman.
Ihalo mo yung bag.
High blood ako sa tita mo. Ayun. Ayun. Ah.
<laughs> Sobrang sarap.
<laughs>
Hinalo mo yung bag niya.
Hindi, mainit eh.
Mainit yan, sobra. Pampaganda to, tsaka pampatunaw ng ano, mga kinain nyo.
Oo, sige, sige. Ah, ang sabi ko naman kay Ate Jenny, pa-quote lang muna para ma-check na ulit, ma-double check na ulit.
Sino kausap niya?
See you, Shell.
Or Sunday. Papa, papa-message kita kay Aisa na lang, ha?
Ano masasabi mo, ate?
Ah, ah, Sunday.
Masarap ba?
Sige, sige, sige. After siguro mga church. Oh, ito si Ate Jenny.
Hello, Shell.
Wow. Hello, Shell. Parang totoo, ah.
Wala na atang kasing, wala na ata kasing baba nung ngayon.
Nagiinuman nga sila. <laughs> Eh, kasi nabanggit lang. Eh, kasi walang,
Meron may, may, may one five daw eh.
Kasi,
nanghihingi lang ng quote muna.
kasi baka sa edad ko daw eh.
Oo nga, sa edad ko din. Sa edad ko, nasa forty na eh.
Parang mas mataas ata na ngayon.
Pag nasa twenty ka, ayun.
Magkano sa'yo, kuya? Sige. Ano sa'yo?
Pwede yan sa'yo, three.
Pwede ako kaya.
Hindi, pero at least ano, meron silang ano, meron pa, at least meron lang silang idea, Shell. Oo.
Ah, nag-iinuman ng aking mga bayaw.
Oo. Sige, ibato ko sa kanila. Sa kanila lang muna i-send, ha? Ako, pag ano, kaya ko na may explain, kaya rin naman. <laughs> Oo, ha? Okay, okay, thank you. Bye-bye. Ang init!
Hindi.
Nice. Init eh.
Oo, eh, di ko ba na ano eh.
Ano yan, pampatae?
Ay!
Ano nasasabi mo?
Mas gusto ko pa rin green tea.
Eh, kasi ito nga, para siyang sunog na bigas. Diba? Ano ba?
Wow, ang sarap! Lasang milk tea. Ang tamis! Nakakakilig ang tamis.
Nakakainis naman talaga tong, nakakainis tong, ano na to, feedback na to. Basta ako, nasasarapan ako sa kanya. So, eto nga, titikman ulit ng ate ko yung aking blueberry muffins.
Wow! Ang bango!
Wow! Grabe siya.
Amuyin mo, oh!
<laughs>
Wow! Ang bango!
Tikman mo ako, kung masarap.
Ang sarap!
Hindi mo pa nga titikman eh!
Kahit hindi ko pa titikman, itsura pa lang.
Wow!
Fluffy, fluffy! Yes! Yes na yes!
Ay, ate naman eh!
Wow! Iba! <laughs> Parang ang sarap na lang amuyin, no?
Uy, umiiyak si...
Oh, naiyak si Ay Sander.
Ang sarap! Wow! Hindi siya, hindi siya mata- masyadong matamis.
Sander!
Tamang-tama lang, malambot.
Totoo, masarap yung ano. Sarap yun.
Mm-hmm, masarap.
Ma matikman mo na na, check.
Game nga.
Napakasarap!
Ba't umiyak, Nay?
May feelings pa siya.
Ha? Saan natamaan?
Nagkautugan!
Hoy.
Wow, ang sarap nga.
Tama na, tahan na. Nagkaantugan na, mawawala din.
Okay lang yun.
No, yung isang bata, bubuksan na niya daw ang kanyang P C. Kasi galing kami kanina sa chocolate factory. Pero may picnic daw sila doon. Bakit ganito? Di ba dapat yung... Oh, ayan anak. Mm. Kain ka na, baby. Baby? <laughs> Baby pa rin ang tawag ko sa anak ko. Mm. Nako. Pagka ayaw mo na, isarado mo kasi lalambot yan. Ha? Suminom ka ng tubig. Ha? Okay? Alagyan mo ng tubig tong ano mo ha, tubigan mo. So, that's it for today. Salamat. Thank you for watching. Papahinga na ako. Bye!